Mga par! Napag-usapan nga natin sa last video kung paano nabatikos at nabash si Itagaki sa Twitter. Ngayon naman, pagkikwentuhan natin kung sino ba talaga si Mukky. Matapos basahin nito ang reply sa kanya na dapat mag-focus ang isang walang kwentang talunan sa sarili kaysa makialam sa world title match ng ibang tao, nagalit at nairita ito kay Yatara Mukky dahil tinawag siya nitong hindi kilala at isang talunan. Tinanong ni Ippo kung anong balak gawin ni Itagaki. Sumagot naman siya, hahanapin ko to kumag na to. Sabi naman ni Aoki na imposible ngang magawa yun ni Itagaki dahil wala itong clue kung sino ang Yatara Mukky na yon. Kaya naman sumabog na lang sa galit si Itagaki at sinabi nitong siguradong mas malakas siya dito kaya bubugbugin niya yon pag nakita niya. Sabi ni Kimura, sige, sabihin nating nahanap mo na yung kumag na yun. Sigurado ka ba mas malakas ka sa kanya? Hindi ba masyado kang nagiging kampante? Eh hindi mo naman sigurado kung kanino ka nagagalit. Sagot naman dito ni Itagaki na nasisiguro niyang mas malakas siya kay Mukky dahil isa siyang A-class boxer at Japanese ranker. Reply naman ni Kimura na sobrang laki ng mundo at maraming boksingero ang mas malakas sa kanya. Galit na sinagot ito ni Itagaki na walang may pakialam at nasisiguro niyang hindi siya matatalo sa isang keyboard warrior na puro dada lang. Sabi naman ni Kimura, anong puro dada? Dahil nga nagkakainitan na tong dalawa, pumagitna na si Aoki at Ippo sa dalawang to para pigilan bago pa lumaki lalo ang issue. Nagalit si Aoki kay Kimura dahil para nakikipagtalo pa ito kay Itagaki kaysa tulungan niya ito. Dahil sa sinabi ni Aoki, bumalik na si Itagaki sa kanyang goal at nagdudutdot ng kanyang cellphone habang sinasabi na, tama, ang kalaban ko ay ang walang hiyang Mukky na to, hinding hindi ko makakalimutan ang pangalan mo. Nagreply si Itagaki dito at sinabi niyang hindi siya nag-worry dahil siya ay undefeated sa mga recent matches niya. Sabi naman ni Aoki na wag na siya mag-reply ng mag-reply. Pagka-post na pagka-post nga ni Itagaki, nag-reply agad itong si Mukky ng, wow, naka-K O streak ka ba? Dahil nga sa bilis ng reply nito, lalong nairita si Itagaki at nasabi nitong walang buhay sa labas ng cellphone itong si Mukky. Pinagsabihan ni Ippo itong si Itagaki na wag na pansinin ang Mukky na yon. Pero tila wa-effect ang payo na yon at nireply nito na kahit na hindi nga daw siya naka-K O straight win at mabilis na reply ni Mukky, eh kung ganon, qualified ka ba talaga makisawsaw sa mga world ranker? Nang replyan nga ni Itagaki na tama ang sinasabi ni Mukky na wala siyang K O straight win, tila na checkmate na ito at mabilis na nireply ni Mukky na, salamat sa pag-amin mo, panalo ako. Langya, ang lakas din talaga mang-asar nitong si Mukky, no? Feeling ko tama nga kayo mga par, si Takamura nga siguro to, no? Lakas mambartagul eh.
Dahil nga sa reply ni Mukky, wala nang magawa kundi sumabog sa galit si Itagaki. Dahil sa lahat ng sasabihin nito, may magandang rebat na masasabi si Mukky. Nabilib nga si Ippo dahil sa mabilis na mga replies nitong si Mukky. At si Aoki naman ay na-ellipse din dahil parang face to face nga ito kung sumagot si Mukky. Pinatigil na ni Ippo itong si Itagaki at sinabi nitong ginagamit lang siya ni Mukky para sumikat din sa Twitter. Sagot naman ni Itagaki na hindi niya kayang tanggapin na binabata-bata siya at ginagawang human punching bag sa Twitter. Pahabol naman ni Ippo na kung hindi mo titigilan, mas lalo lang lalala at lalaki ang issue. Nakinig na si Itagaki sa kanyang senpai, pero bago ito tuluyang tumigil, sinabi nito na ihirit pa siya ng last reply dito kay Mukky. Sinabi nito sa tweet na, hindi naman umaabot ang mga tira at panghahit mo sa akin dito. Tuwang-tuwa nga ito sa kanyang last reply at parang nasa kanya na ang huling halakhak. Ngunit nagbago ang lahat nang mag-reply uli itong si Mukky at sinabi nitong, ah talaga ba? Kitang-kita ko mula dito yung inis mo. Sakit no? Sorry! Dahil sa reply na yun, mas lalong nanggigil at asar talo itong si Itagaki. Sabi nga ni Ippo dito, napabayaan na lang ang hater na yon. At sunod na sinabi na sumusobra na talaga itong si Kimura na to. Tila napatigil naman si Itagaki at kinorek ang kanyang senpai dahil ang pangalan nun ay Yatara Mukky. Humingi naman ng pasyensya si Ippo at sinabi nito na dahil pabaliktad niya nga nakikita ang screen ng cellphone, nababasa niya as Kimura yung pangalan ni Mukky. Binaliktad nga nila ang mga cellphone nila at binasa ang pangalan nitong si Mukky. Dahil doon, nagsimulang gumamit ng iba't ibang crypt analysis ang Team Aoki para ma-decipher kung sino nga ba talaga ang Mukky na ito. Nabilib si Ippo at Aoki dahil hindi nila inakalang ganito kagaling si Isamu at Hiroshi. Matapos ang maikling panahon, nasolve na nga nila agad ang malapuzzle na pangalan ni Mukky. At kasunod nun ay ang malasuspense na pagbubunyag kung sino ba talaga ang hater nitong si Itagaki. Sa uli, sinabi na ng Team Aoki ang totoo at ito ay ang pangalang Kimura Tatsuya. Tila na-stun nga sa gulat sila Aoki, Ippo at Itagaki at dahan-dahang lumalayo naman ito unti-unti si Kimura. Nagkahabulan na nga dahil dummy account lang pala ni Kimura iyon. At mula simula, ang hater ni Itagaki na kanilang pinoproblema ay katabi lang pala nila. Sabi ni Kimura na ginawa nga daw niya yun dahil naiinggit siya sa libo-libong new followers ni Itagaki sa Twitter. At habang naghahabulan ng mga gunggong, nandun pala si Takamura na nakikinig sa pinto. Kinagabihan sa bahay ni Takamura, kwinento nito sa tatay ni Itagaki at sa kaibigan niyang pulubi ang pangyayaring iyon. At sinabi nito na yun nga daw ang dahilan kung bakit niya naisipan gumawa ng Twitter account.
Hindi niya naman nga daw kailangan ng atensyon ng iba, pero nasisiguro niyang napapatanong ang kanyang mga fans kung ano ang nangyayari sa daily life niya. Kaya naman dahil sa kabaitan niya, gagawa na din siya ng Twitter. Pero dahil nga ayaw niya magkaroon ng aberya at mauwi sa trash talk ang kanyang first tweet, niyaya niya itong dalawang ito para kumain ng hotpot dahil siguradong gusto lahat ng tao ang isang post tungkol sa pagkain. Sabi ni Takamura, hotpot sa summer, putik parang sauna sa init dito. Maghubad nga kayo, ayaw kong mawalan kayo ng malay habang nagsasaya tayo. Sabi naman ng kaibigan ni Takamura na puluboy, sige boss, if yan ang gusto mo. Dito natin nakita ang malakalansay na katawan nito at si Takamura naman ay pigil na pigil ang tawa. Napatanong si Takamura kung bakit sobrang payat nga nito. Sagot naman ng kaibigan niya na dahil hindi pa siya nakakainom at nakakakain ng kahit ano simula last week. Sunod na naghubad si Manabu Senior at nang hatakan nito ang kanyang necktie, sabay na tumalsik ang wig nito sa kanyang ulo. Habang si Takamura naman ay hindi na napigilan ang sarili na tumawa sa dalawang to. Hindi naman nila gets kung bakit tawang-tawa si Takamura dahil seryoso naman silang dalawa. Pero pinabayaan na lang nila yon at sila ay nagsaya at uminom. Tila nabilib nga ang kaibigan ni Takamura sa lasa ng beer na yon. At sinabi ni Takamura na secret special new edition beer nga daw yon ng kanyang master. Pero hindi niya gets kung anong special doon dahil hindi naman siya umiinom ng beer. Nga pala mga par, master ang tawag ni Takamura kay Manabu Senior dahil sa mga jokes nitong corny, kung saan naman laging nabibilib si Takamura dahil parehas sila ng humor. Dinampian nga ng dila nito unti-unti para malasahan ang beer. At matapos yun, tila na-stun ito sa lasa at sarap na sarap. Sunod nitong sinabi na ramdam niya sa kalamnan niya kung gaano kasarap ang beer na to. Sabi ni Takamura, hindi sapat yung higop-higop lang. Dapat tunggain mo yan, di ba master? Tila nagulat naman si Manabu Senior dito at nabitawan ang hawak nitong beer at sunod na tumalsik sa kanyang junjun. Tila napasimangot nga si Manabu Senior at naging sobrang seryoso. Sunod na sinabi nito na parang ginagaya yung tropa ni Takamura na, nararamdaman ko na, nararamdaman ko, sa itlog ko. At sunod na nagtawanan ang mga loko-lokong to habang sinasabi ni Takamura na hindi ka nga pwedeng uminom ng beer gamit ang junjun. Sagot naman ni Manabu Senior na meron nga siyang balls of steel. At doon na muna magtatapos ang ating video. Lang yan mga par, sabi sa inyo si Kimura talaga yun eh. Loko-loko talaga eh no, putik na yan. Mala-Among Us yung datingan, impostor pala si Kimura no. Tas sa uli, putik para mga baliw talaga mga nakakasalamuha ni Takamura eh no, lap trip. O paano, abang-abang na lang mga par para sa next video. Kaya huwag kalimutan mag-like, subscribe, at pindutin mo na rin ang bell button para lagi kang updated. Ako nga pala uli si Yawa Senpai. Hanggang sa muli mga par!